Hello guys, morning. Uh, panibagong araw naman, panibagong upload na sa ating YouTube channel ito. Uh, nabuo natin mga kalipad kasaranggola yung ating uh, ginawang saranggola. Ang uh, kulang na lang, ipuwit na lang yung kulang mga kalipad, no? Ito, medyo sumibol ang araw. Magandang araw sa inyo. Kumusta na kayo mga kalipad o saranggola natin dyan? Uh, hindi tayo makapalipad dahil bunsod na ay mahapon ay umulan. Ito naman yung update ko sa aking saranggola mga kalipad. Yung kulang nito ay puwit. Puwit lang yung kulang at uh, pabalatan natin to. Lagyan pa natin to ng shoe glue mga kalipad, no? Ito yung ating saranggola ay sakto-sakto lang to. Hindi siya kalakihan. Sakto-sakto lang siya kala kalaki mga ka ano, mga kalipad. Baling ito, tingnan nyo. Yung hindi lang, hindi lang siya kalakihan, sakto-sakto lang yung sukat niya. Yan. Ganun pa rin ang ating ginagawa ay sa bandang ano, sa bandang dito tayo nagpanipis mga kalipad. Anong ginagawa natin sa una, yun pa rin ang ginagawa natin dati-dati. Medyo yung disenyo nito ay pabilog, pabilog talaga yung disenyo nito mga kalipad, no? Ating ginagawang saranggola. Ah, baka may hapon ay lagyan natin ito ng puwet. Siguro yung pinakamadali lang ilagay ng puwet nito mga kalipad, no? Ito bandang ano, bandang dulo natin ay siyempre naman medyo manipis talaga yung bandang dulo kayas natin dito. Yan naman talaga importante kapag ikaw ay nagsasaranggola, dapat dito bandang dulo ng pakpak niya ay manipis. Hmm. Depende na yan sa inyo kung anong diskarte nyo sa pagkayas. Basta akin lang dito, bandang dito na lang yung pinakita ko sa inyo ay manipis talaga. Uh, kaya niyang mabibent kapag tinamaan siya ng hangin. Ito yung kinakayas natin ay pangbagyuhan talaga to. Yung kinakayas natin medyo tigas-tigas gawa kunti yung bandang dulo ng pakpak. Depende na yon sa inyo kapag gumawa kayo ng ano, uh, saranggola ng pangbagyuhan or pamimihin ng hangin. Kapag uh, gumawa kayo ng pamimihin ng hangin mga kalipad o mga kasaranggola, dapat dito ay malambot, malambot talaga. Kapag tinamaan siyang hangin, madali lang siya paangat. Pero ganito, Kapag malakas ang hangin ay kusa siyang, bigla siyang angat. Kapag sakto-sakto lang hangin, okay naman to. Yung ganito na kayas. Okay, kahit ma, kahit na katamtam hangin, wag lang yung mahina. Kasi kapag ito ay mahina talaga hangin ay itong ganitong kayas mga kalipad, pag bagyuhan talaga ay bumaba talaga siya. Naobserbahan ko na yan dati-dati ay gumawa ko talaga ng saranggola. Kapag uh, pangbagyuhan, paliparin mo sa mahinang hangin talaga ay kusa siyang bumaba, bumaba siya. Kung hindi mo bantayan ay bumagsak talaga ah, kapag mahinang hangin. Pag sa tingin nyo ay medyo malakas ang hangin, ay dapat ay pwede nyo paliparin. Pero dami naman tayo saranggola dyan. Mayroon tayong panghin-, pangmahinang hangin at meron tayong pangbagyuhan. Ito talaga, ikayas natin ito ay pangbagyuhan. Sana mayroon pang lakas-lakas na hangin na ano, ah, ah, maka ano, madumating, no? Pero talaga sa amin ngayon ay pahirapan na talaga ang hangin dito sa amin. Hirap na talaga tayo maka maka ano ng hangin na malakas. Ku, ku, kusa lang kung may badyang ulan ay yun pa, yun pa lumabas yung lakas hangin. Kapag uh, magbadyang ulan, siyempre naman pag badyang ulan, lakas ng hangin. Yan ang uh, lumabas yung malakas hangin kapag uh, mabadyang ulan. Pero di naman tayo makapalipad ng ano matagal kasi biglang umulan. Uh, saglit-saglit lang umulan na. Yan talaga. Yan mo lang i-update ko mga ano, mga guys. Sa ating saranggola, ang kulang ito ay puwit na lang, no? Puwit na lang at saka ano, pabalatan natin to para baka ma meron tayong maabang-abang uh, malakas hangin. Hindi pa tayo naka-upload ng mga long form video sa ating mga ano, mga mga video kasi busy-busy pong idol no. Sana maintindihan nyo kasi mayroon pa tayong trabaho. Okay lang mga kalipad o mga kasaranggola natin dyan. Uh, shout out natin yung mga kaibigan natin ng saranggola. Salamat po sa pagsubaybay sa ating YouTube video.